Mayroong naniniwala na ang bautismo sa tubig ay nagliligtas. Si Juan Bautista pa nga ang siyang kanilang ginawang saligan sa pagsasagawa nito. Subalit nagliligtas nga ba ang tubig? Bakit nagbabautismo ang mga alagad? Ano ang layunin ng pagsasagawa nito? At ito po ang mensaheng ating pagbubulay-bulayan sa oras na ito dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa maayos at mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay-bulay ng banal na salita ng Panginoon. Sa ating pong patuloy na pag-aaral dito sa Aklat ng Mga Gawa, tayo po ngayon ay dadako sa 19 na kabanata. Patuloy kong dalangin sa Panginoon na ang ating pag-aaral sa aklat na ito ay magbigay inspirasyon sa ating paglilingkod sa Panginoong Hesukristo. Hayaan po ninyong simulan kong basahin ang una at ikalawang talata dito sa 19 na kabanata bilang ating pagpapasimula. Ganito po ang mababasa. Samantalang si Apolos ay nasa Korinto, si Pablo ay dumaan sa mga dakong loob ng lupain at nakarating sa Epeso. Doon ay nakatagpo siya ng ilang mga alagad at sinabi niya sa kanila, "Tinanggap ba ninyo ang Espiritu Santo nang kayo'y nanampalataya?" Sinabi nila, "Hindi, ni hindi pa namin narinig na may Espiritu Santo." Ang Apolos na tinutukoy sa talatang ito ay isang mahusay na mangangaral ng salita ng Diyos. Subalit wala siyang kaalaman tungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Kaya naman, nang marinig siya, ang mag-asawang Priscilla at Aquila ay tinulungan siya na maunawaan ang katotohanan tungkol sa pagliligtas ni Kristo. Noong una, ang alam lamang ni Apolos ay ang katuruan ni Juan Bautista. Bunga nito, ang kanyang mga naging tagasunod sa Epeso ay walang kaalaman tungkol sa banal na Espiritu at sa Pentecostes. Ito ang dahilan kung kaya't ang tugon ng mga alagad kay Pablo sa ikatlong talata ay ganito. Kaya't sinabi niya, "Kung kayo'y sa ano kayo binautismuhan?" Sinabi nila, sa bautismo ni Juan. Maliwanag sa talatang ito na ang mga alagad sa Epeso ay wala pang relasyon sa banal na Espiritu. Ito ay napakahalagang katotohanan na dapat nating maunawaan sapagkat kung ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay pinananahanan rin ng Espiritu ng Panginoon. Hindi ka ganap na Kristiyano kung ang Espiritu ng Diyos ay wala sa iyong buhay.
Kaya naman, nang marinig ito ni Pablo ay ipinahayag niya sa kanila ang Panginoong Hesukristo. Ang sabi niya sa 4 at 5 talata, sinabi ni Pablo, nagbautismo si Juan ng bautismo ng pagsisisi na sinabi sa mga tao na sila'y manampalataya sa darating na kasunod niya sa makatuwid ay kay Jesus. Nang kanilang marinig ito, sila'y binautismohan sa pangalan ng Panginoong Jesus. Ang bautismo ni Juan Bautista ay bautismo ng pagsisisi. Ito ay paghahanda lamang sa pagparito ni Hesukristo. Si Kristo Jesus ang dapat nilang sampalatayanan sapagkat siya ang ipinaghanda ni Juan ng daan. Ang talatang ito ay nagpapakita lamang na hindi sila ligtas sapagkat ang kaligtasan ay hindi kaloob ni Juan Bautista, kundi ni Hesukristo. Ganito pa ang ating mababasa sa 6 at 7 talata. Nang maipatong na ni Pablo sa kanila ang kanyang mga kamay, bumaba sa kanila ang Espiritu Santo at sila'y nagsalita ng mga wika at nagpropesiya. Silang lahat ay may 12 lalaki. Kung ating matatandaan ang pagsasalita sa iba't ibang wika ang siyang pangunahing tanda na naranasan ng mga mananampalataya sa panahon ng Pentecostes. Ang paglaganap ng mabuting balita ay laging nakaugnay sa pagkilos ng Espiritu Santo. At sa aking palagay, ang pagbaba ng Espiritu Santo sa buhay ng mga kalalakihang ito ang siyang naging pasimula ng paglaganap ng Ebanghelyo ni Kristo sa lugar ng Epeso. Ang sabi pa, sa 8 hanggang 10 talata, siya'y pumasok sa sinagoga at sa loob ng 3 buwan ay nagsalita ng may katapangan na nangangatwiran at nanghihikayat tungkol sa mga bagay na nauukol sa kaharian ng Diyos. Ngunit nang magmatigas ang ilan at ayaw maniwala na nagsasalita ng masama tungkol sa daan sa harapan ng kapulungan, kanyang iniwan sila at isinama ang mga alagad at nakipagtalo araw-araw sa bulwagan ng Tirano, at ito'y nagpatuloy sa loob ng 2 taon, kaya't ang lahat ng mga naninirahan sa Asya ay nakarinig ng salita ng Panginoon, ang mga Hudyo at gayon din ang mga Griego. Tulad ng mga nakaraang karanasan ni Pablo, muli siyang nakaharap ng mga mabibigat na pag-uusig sapagkat sang-ayon sa talata, may iba na ayaw maniwala at nagsalita ng masama tungkol sa daan. Kaya naman, nagpasya na lamang si Pablo na lisanin ang kanilang sinagoga at nagtungo sa paaralan ng Tirano upang doon ay mangaral.
Para sa ating kaalaman, ang bulwagan ni Tirano ay nasa ilalim ng pamamahala ng Epeso. Ito ang lugar kung saan nagpapahinga ang mga tao tuwing tanghaliang tapat ng mga 2 o 3 oras. Ang lugar na ito ay ginagamit ni Pablo upang magkaroon ng magandang pagkakataon na makapagbahagi ng salita ng Diyos. Ang ministeryo na kanyang ginugol sa lugar na ito ay umabot ng 2 taon at bunga nito, sinasabi sa talata na ang lahat ng naninirahan sa Asya ay nakarinig ng salita ng Panginoon, ang mga Hudyo at gayon din ang mga Griego. Ang sabi naman sa 11 talata, gumawa ang Diyos ng mga di pangkaraniwang himala sa pamamagitan ng mga kamay ni Pablo. Si Apostol Pablo ay pinagkalooban ng Diyos ng kapangyarihang gumawa ng mga kababalaghan sapagkat ang Ebanghelyo ni Kristo ay kailangang bigyan ng katibayan na ito nga ay mula sa Diyos. At sa buhay ni Pablo, ang kababalaghang ginamit ng Diyos ay kahanga-hanga sapagkat ayon sa 12 talata, kaya't nang ang mga panyo o mga tapis na napadikit sa kanyang katawan ay dinala sa mga may sakit, na wala sa kanila ang mga sakit at lumabas sa kanila ang masasamang espiritu. Ang panyo at tapis na binabanggit sa talata ay mga pangunahing pangangailangan ng mga tao noon. Kailangan nila ito sa kanilang paglalakbay sapagkat ang klima nila ay mainit. Alalahanin na rin natin na si Pablo ay manggagawa ng tolda. Habang siya ay nagtatrabaho, siya ay pinagpapawisan. Gumamit siya ng panyo upang ipampahid sa kanyang pawisang katawan. Ngunit kapansin-pansin na ginamit ito ng Diyos bilang paraan upang maipakita ang kanyang kapangyarihan. Kahit na ang mga panyo ay marurumi na, subalit ginamit pa rin ito ng Panginoon upang bigyang tibay si Pablo ang kanyang tunay na lingkod. Tayo ay magpatuloy at basahin natin ang 13 talata. Ngunit may ilang mga Hudyong pagalagala na nagpapalayas ng masasamang espiritu ang nangahas na bigkasin ang pangalan ng Panginoong Hesus sa mga may masasamang espiritu na sinasabi, "Inuutusan ko kayo sa pamamagitan ni Jesus na ipinangangaral ni Pablo." Para sa marami, ang gumagawa ng kababalaghan ay pagiging kakaiba at pagiging hindi pangkaraniwan. Para bang ikaw ay napakalapit sa Diyos at tunay na banal. Ito ang dahilan kung bakit nang makita ng mga pagala-galang Hudyo ang ginagawa ni Pablo, sila ay nagkaroon ng inggit na ito ay gayahin. Subalit ano ang nangyari sa kanila nang ito ay kanilang subukan? Ganito po ang ating mababasa sa 14 at 15 talata. 7 anak na lalaki ng isang pinakapunong paring Hudyo na ang pangalan ay Eskeba ang gumagawa nito. Ngunit sinagot sila ng masamang espiritu, "Kilala ko si Jesus at kilala ko si Pablo, ngunit sino kayo?"
Napakaliwanag sa talatang ito na hindi lahat ng ginagawang pagpapagaling o pagpapalayas ng masamang espiritu ay nagmula sa Diyos. May iba na nagpapanggap sa pag-aakalang sila ay tinawag ng Panginoon para sa gawain ito. Ang sabi pa sa 16 na talata, at ang taong kinaroroonan ng masamang espiritu ay lumukso sa kanila at silang lahat ay dinaig niya, kaya tumakas sila sa bahay na iyon ng mga hubad at sugatan. Ang mga anak ni Esceva ay hindi nakilala ng masamang espiritu, batid ng demonyo na hindi sila tunay na mga lingkod ng Panginoong Hesus. Ang mga kalalakihang ito ay nagpanggap lamang sa pag-aakalang ang kapangyarihan ng Diyos ay kanilang mapaglalaruan. Ngunit gayon na lamang ang kanilang pagkakamali nang anupat sila ay pinagsusugatan ng demonyo at umalis ng hubad sa lugar na iyon. Ang sabi pa sa 17 at 18 talata, nalaman ito ng lahat ng naninirahan sa Epeso, mga Hudyo at gayon din ng mga Griego, at sinidlan silang lahat ng takot at pinuri ang pangalan ng Panginoong Hesus. Marami rin naman sa mga nanampalataya ang dumating na ipinahahayag at ibinubunyag ang kanilang mga gawain. Ang pangyayaring ito ay gumawa ng malaking takot sa puso ng mga taga-Epeso. Ang pangalan ng Panginoong Hesus ay naging banal sa kanilang puso at isipan. Sila ay nagpakumbaba at inamin ang kanilang mga kasalanan. Patuloy pa sa 19 hanggang 21 talata, dito pa rin sa 19 na kabanata ng mga gawa. Marami sa mga gumagamit ng mga salamangka ay tinipon ang kanilang mga aklat at sinunog sa paningin ng madla. At kanilang binilang ang halaga niyon at napag-alamang may 50,000 piraso ng pilak. Sa gayo'y lumago at lubos na nanaig ang salita ng Panginoon. Pagkatapos mangyari ang mga bagay na ito, ipinasya ni Pablo sa Espiritu na dumaan sa Macedonia at sa Acaya at pumaroon sa Jerusalem na sinasabi, pagkagaling ko roon ay kinakailangang makita ko rin ang Roma. Kung inyong matatandaan, nabanggit natin sa nakaraang pag-aaral na naging plano ni Pablo na magtungo sa Roma. Ngunit naganap lamang ang plano na ito sa kanyang ikatlong paglalakbay. At bilang paghahanda sa misyon na ito, sumulat muna siya sa mga taga-Roma upang pagkatapos niyang madalaw ang mga kapatiran sa Macedonia at Achaia ay tutuloy siya sa Roma. Ang sabi pa sa 22 talata, isinugo niya sa Macedonia ang dalawa sa naglilingkod sa kanya, sina Timoteo at Erasto, samantalang siya ay tumigil ng ilang panahon sa Asia. Ang mga taon ni Pablo sa Asia ang siyang panahon kung saan naisulat niya ang liham para sa Korinto. Sina Timoteo at Erastus ang naghatid nito sa mga kapatiran. At kahit na ang sulat na ito ay nakapangalan para sa mga taga-Korinto, gayon may para ito sa buong nasasakupan ng Macedonia.
Kasama na ang Pilipia, Tesalonica, Achaia at Atenas. Ibig sabihin, ang sulat na ito ay ginawa ni Pablo para sa mga lugar na nabuksan ng salita ng Diyos. Patuloy pa po sa ika-23 talata. Nang panahong iyon, nagkaroon ng malaking gulo tungkol sa daan. Nakatatawag pansing makita na ang pangalang Kristyanismo ay hindi pa ginagamit noon. Tanging ang mga nasa Antioquia lamang ang binansagan ng ganitong pangalan. Subalit sa kabuuan, ang mga Kristiyano ay hindi pa tinatawag alinsunod sa pangalan ni Kristo. At sang-ayon dito sa talata, ang titulong ipinatatawag sa mga taong tagasunod ni Kristo ay ang salitang daan. At sa aking palagay, ito ay napakagandang titulo sapagkat sang-ayon sa Panginoong Hesus sa ika-14 na kabanata ng Juan, talata 6, "Ako ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Tayo ay magpatuloy at basahin natin ang ika-24 hanggang sa ika-27 talata. Sapagkat may isang tao na ang pangalan ay Demetrio, isang panday pilak na gumagawa ng mga dambanang pilak ni Artemis, ay nagbibigay ng hindi maliit na pinagkakakitaan sa mga panday. Ang mga ito ay kanyang tinipon, pati ang mga manggagawa ng mga gayong hanap buhay, at sinabi, "Mga Ginoo, alam ninyo na mula sa gawaing ito ay mayroon tayong pakinabang. Inyo ring nakikita at naririnig na hindi lamang sa Epeso, kundi halos sa buong Asya, na ang Pablong ito ay nakaaakit at naglayo ng napakaraming tao na sinasabing hindi mga Diyos ang ginagawa ng mga kamay. At may panganib na hindi lamang mawala ng dangal ang hanap buhay nating ito, kundi ang templo ng dakilang Diyosang si Artemis ay mawalan din ng halaga. At siya ay maaari pang matanggal sa kanyang kadakilaan, siya na sinasamba ng buong Asya at ng sanlibutan." Ang tagpong ito ay napakagandang pangyayari sa Biblia. Ang templo ng Diyos-Diyosang si Diana ay isang malaki at tanyag na templo sa buong daigdig na naging sentro ng pangangalakal ng panahong iyon. Subalit maliban sa sentrong ekonomiya na kinakatawan ng templo ni Diana sa Epeso, ang lugar na ito ay naging sentro rin ng kasamaan. Maraming mga negosyante na yumayaman sapagkat iniuugnay nila ang kanilang hanap buhay sa relihiyon ni Diana. Kaya naman, nang maihatid ni Pablo ang mabuting balita sa lugar na ito at ang mga tao ay nagkaroon ng kaunawaan tungkol sa tunay na Diyos, ang negosyo ng mga mayayaman ay bumagsak sapagkat marami na ang hindi tumatangkilik sa templo ni Diana.
Mababasa natin sa mga talata na pinangunahan ni Demetrio ang paghihikayat sa mga tao upang usigin si Pablo. Ipinahayag niya na ang paniniwala kay Diana ang nagbibigay sa kanila ng ikinabubuhay at pakinabang. Hindi nila dapat hayaan na magtagumpay si Pablo sa isinusulong niyang paniniwala. Ang sabi pa sa ika-28 talata, nang marinig nila ito ay napuno sila ng galit at nagsigawan, "Dakila si Artemis ng mga taga-Epeso." Ito ang uri ng relihiyon na walang pag-iisip, sapagkat sa halip na ipagtanggol sila ng kanilang Diyos-Diyusan, ay ipinagtatanggol nila ito. Ang sabi pa sa ika-29 at hanggang ika-31 talata, napuno ng kaguluhan ang lungsod at sama-sama nilang nilusob ang tanghalan at sinunggaban sina Gayo at Aristarco, mga taga-Macedonia na kasama ni Pablo sa paglalakbay. Nais ni Pablo na pumunta sa mga tao, ngunit hindi siya pinayagan ng mga alagad. Maging ang ilan sa mga pinuno sa Asya na kanyang mga kaibigan ay nagpasugo sa kanya at siya ay pinakiusapang huwag mangahas sa tanghalan. Malaking kaguluhan ang nangyari sa lungsod, ngunit ito ay bunsod ng inggit at kamangmangan. Ang sabi pa sa ika-32 at ika-33 talata, samantala, ang iba ay sumisigaw ng isang bagay at ang ilan ay iba naman, sapagkat ang kapulungan ay nasa kaguluhan at hindi nalalaman ng karamihan kung bakit sila ay nagkakatipon. Ilan sa maraming tao ang nag-uudyok kay Alejandro at pinapunta ng mga Hudyo sa unahan, at sumenya si Alejandro na nais niyang ipagtanggol ang sarili sa mga taong bayan. Ang Alejandro na tinutukoy sa talatang ito ay isang mananampalataya at kasama ni Pablo sa gawain ng Panginoon. Inaasahan sanang mapapatigil niya sa kaguluhan ng bayan, ngunit nang siya ay makilalang isang Hudyo ay mas lalong umigting ang ingay. Ganito pa ang ating mababasa sa ika-34 na talata. Ngunit nang makilala nila na siya ay isang Hudyo, sa loob ng halos 2 oras silang lahat ay nagsigawan na may isang tinig, "Dakila si Artemis ng mga taga-Epeso." Nakalulungkot isipin subalit ang sigawan na ito ay walang kabuluhan. Ang bayan ay sumisigaw lamang kahit hindi nila nalalaman kung ano ang dahilan ng kanilang pagtitipon. Ang sabi pa sa ika-35 at ika-36 na talata, nang mapatahimik na ng kalihim ng bayan ang maraming tao, ay kanyang sinabi, "Mga lalaking taga-Epeso, sino sa mga tao ang hindi nakakaalam na ang lungsod ng mga taga-Epeso ay tagapag-ingat ng templo ng dakilang Artemis at ng banal na batong nahulog mula sa langit?
Dito lamang nagkaroon ng pagkakataon na mapatahimik ang bayan, ngunit ang mga pinuno ng lungsod ay takang-taka pa rin sa nangyari sapagkat hindi nila alam ang ibig sabihin ng sigawang ito. Bigla na lamang nilang dinaluhong sina Gayo at Aristarco nang walang legal na dahilan at walang kalaban-laban. Sadyang ganito ang nagagawa ng inggit sa puso ng tao. Nawawala tayo sa tamang proseso at katarungan. Ang sabi pa sa ika-37 at ika-38 talata, dinala niyo rito ang mga taong ito na hindi mga magnanakaw sa templo ni mga lumapastangan man sa ating Diyosa. Kaya't kung si Demetrio at ang mga panday na kasama niya ay mayroong reklamo laban sa kanino man, bukas ang mga hukuman at may mga prokonsol. Hayaan ninyong doon magharap ng reklamo ang isa't isa. Ibig sabihin, kung si Pablo at ang kanyang mga kasamahan ay tunay na may kasalanan at paghihimasok sa kanilang buhay at relihiyon, ang hukuman ay bukas. Hindi nila dapat ilagay sa mainit na kaguluhan ng lahat. Lahat ay maaaring mauwi sa payapang usapan. Patuloy pa sa ika-39 hanggang ika-41 talata. Ngunit kung may iba pang bagay kayong hinahangad, ito ay lulutasin sa karaniwang kapulungan. Sapagkat nanganganib tayong maparatangang nanggugulo sa araw na ito, palibhasa'y wala tayong maibibigay na dahilan upang bigyang katwiran ng gulong ito. Nang masabi na niya ang mga bagay na ito, pinaalis niya ang kapulungan. Ang kaguluhang kanilang ginawa ay walang kabuluhan. Ginawa lamang nila ito upang ipagmaingay na ang Diyos-Diyosang si Diana pa rin ang dapat maghari sa Epeso. Sa totoo lang, ito rin ang larawan na matatagpuan natin sa mga paniniwala ngayon. Nagkakaingay lang sila, ngunit walang laman o dahilan ng kanilang pag-iingay. Gusto lang nilang marinig, sumikat at maging kakaiba sa marami. Ngunit ang mga taong tunay na naglilingkod sa Diyos ay hindi dapat gayon. Ang ating paglilingkod ay dapat na may katapatan, may katotohanan at may kapakumbabaan. Huwag nating asamin ang pangaral ng mundo, kundi umasa tayo sa gantimpala ni Kristo. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, "Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan."
Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan ni Jesus. Amen.